Isang mapagpalang umaga po sa atin, mga kapalangga. So ngayon, mag-prepare po tayo ng ating lulutuing bamya marag. Okra po ang aking gagamitin. Marami pong klaseng marag, pero ang aking gagamitin, okra. Ito po kasi ang gusto ni amo. So ayan, kanina po, hindi ko na na-i-vlog ng maaga kasi nga nagmamadali ako, madami akong lulutuin. Ang sahog po nito, ground beef, tapos ginisa ko siya sa bawang, sibuyas, kamatis, at saka po ng tomato paste. So ayan, paluto na yung kanyang karne. Ayaw ni amo ng medyo pulang-pula. Gusto niya yung mild lang, kaya mas maraming kamatis na ginayat kaysa sa tomato paste. Tapos nilagyan ko na ng pampalasang asin tsaka ng paminta. At mamaya, itong kusbara na fresh. Ilalagay ko yan ganyan. Tapos, ilalagay ko na po itong bamya na okra. Yan. Hahaluin ko lang po. Yan. Ito ang paboritong pagkain ng mga Arabo. Okra. So, ayan po, ganyan lang siya. Hanggang sa lumambot na lumambot yung okra kasi gusto nila malambot na malambot. So, ayan. Dagdagan ko lang siya ng konting tubig. So, ganyan lang siya, mga kapalangga. Parang gisang ano lang sa atin, gisang okra, ganyan. Pero ang tawag dito, bamya. So, ayan, palalambutin ko lamang po. Tapos, dadagdagan ko po siya ng kusbara fresh. Yan. Kasi yan ang pampalasa ng bamya. Masarap to kasi meron siyang ground beef. Kung sa atin ang ginagamit natin, giniling na baboy o giniling na manok. Sa kanila, giniling na baka dahil bawal naman dito kainin ang baboy. So, ayan, hintayin ko na lang siyang maluto, lumambot na lumambot. Ayan na po ang bamya na aking niluto para sa mga amo. Tapos, white rice ang kanilang kapartner dyan. Meron naman, mamaya, hihingi din siya ng kubos kasi yan din ang partner ng kubos nila, yung bamya. Sasawsaw nila yung tinapay dyan. Tapos yan ang magiging pagkain nila. So, yun lamang po ang aking mai-share na niluto ngayong araw na to. Sana may natutunan sa aking mga ginagawa. Yun lamang po, pagpalain po tayo ng Diyos na Maykapal. God bless po sa ating lahat, mga kapalangga.